Pagiging eco-friendly ng kapihan ay talagang masayang matutunghayan. Samahan pa ng Japan vibes na designer ng kapihan ay talagang swak sa Instagrammable photo na masisiyahan. Ako si Mark Errol Sonsa at samahan ninyo ako sa paborito kong kapihan.
Sa lungsod ng Science City of Munoz ay matutuklasan ang kapihan na hindi kinakailangan ng bagahe at visa dahil tunay na dadalhin ka sa isang Japan vibes na kapihan. Ang kanilang inumin at pagkain ay may hango rin sa bansang Japan na kung saan ay tunay na malalasahan. Tampok ang iba't ibang timpla ng matcha na sa kanila ay masusubukan. Kanilang mga hinahandang pastries ay talagang wow dahil sa lasa at itsura ay pagkaing hango ang madarama. Bibida ang masayang karanasan dahil habang kumakain ay mayroong magandang tanawin. Malinis, puting kulay at minimal na kaayusan ang naging konsepto ng kapihan dahil ganito ang madalas na disenyo sa bansang Japan.
Since yung owner po is favorite place po ang Japan, na-inspire po sila sa culture and coffee po. Lima po sa core values po ng Nami is tatlo po yung na-apply sa question niyo po is which is simplicity, quality po, and sustainability. Sa simplicity po, intentionally po na ginawang simple lang po yung design ng place na ito since para magbigay lang po siya ng relaxed vibes and karoon po ng maaliwalas and peacefulness po. And sa sustainability po, since gumagamit nga po kami ng 100% compostable and biodegradable packaging from cups, lids, and takeout boxes, straws. Na-inspire din po kami sa Japan, which is maingat po sila sa waste management and sa resources po. And lastly po sa quality, ina-apply po namin yung Japanese dedication, which is yung nagti-take time po kami sa pag-brew ng kape and hindi po namin minamadali. And lalo na pong maingat po kami sa bawat decision. Very plain daw po yung design ng coffee shop since uso po ngayon yung very Instagrammable na spaces. But for us nga po, sinabi ko po kanina na intentional po yung simplicity dito and gusto po namin parang tahimik and relaxed vibe lang po. Parang magulo, pahinga po para sa magulong labas po.
And next po is medyo mahal po yung coffee and pricey po yung mga packaging. Since yun nga po, pinaprioritize namin yung biodegradable packaging, medyo cost, mataas po yung cost niya and worth it naman.
Personally rin kasi as favorite ko rin na pumunta dito sa Nami, napakarami kong good experience talaga. Once na nandito ako, na-accomplish ko yung mga gawain ko, like my thesis, kasi nga napaka-peaceful and at the same time, you make sure na nagsaserve kayo ng napaka-better na drinks. Never ako na-disappoint mula nung day one na naging customer ako ng Nami.